Hi guys! Magluto nga ako guys ng gulay. Vegetable is life. Yan. So, ano lang to siya guys. Half. Tapos yung rest lalagay ko sa fridge. So, linisin lang natin to guys. My favorite ones. Alugbati. Spinach. Ano lang to guys, lantahan. Tawag sa amin. Or laswa. Ito yung mga masarap na ulam sa probinsya. Healthy. May ano din ako, may takway. Isang takway, 5 dirham yan. Ilang piraso? <laughs> 3, 4, 5, 6, 7. 5 <laughs> dirham siya. So imagine nyo, ito ay dalawa to tatlong lutuan ko na to. So linisin ko lang and then rest, lagay ko na lang sa fridge para stock. Kasi mag-isa lang naman ako, so hindi ko man ito maubos guys. Alam nyo guys, ito, ini-slice ko siya ng maninipis. Tapos masarap to guys gisahin sa sardinas. Kaya hindi ko siya tinatapon. Walang tapon. Pero yung alugbati, ubusin ko to. Yung isang piraso lang. So, yung tatlo nilagay ko sa fridge. Para next time. Si Mattone tulog pa. Nandun pa rin siya sa magandang <laughs> kalagayan. Nasa taas pa rin siya ng ref, fridge. Hindi pa rin siya bumababa. Tulog pa rin siya. Nakalabas na ako. Naghugas na ako. Nandun pa rin siya. Kasi nga, madaling araw gising na siya guys. Baldado siya. So, ito, iki-keep ko to guys kasi i-slice-slice ko siya ng manipis. Para naman to sa sardines. Kaso konti lang. So, it's worth 1 dirham. One, magkano ba to? Ah, mahigit 2 dirham pala to. Ayan. So, imagine nyo yan. Dati nakakapag-spend ako ng malaki sa isang kainan. So, ito bumili ako is magkano ba to? Sa isang tindahan, kulang-kulang 5 dirham. Tapos ito 13. O, di ba? Meron pa dun sa ref. Hinati ko lang. Ang laki ng tinipid ko talaga, grabe. Saluyot.
Marami yung saluyot. Pero hindi ko to uubusin, guys. Pwede pa to sa mga next day. Separate natin kasi pwede pa yan next day. Kukuha lang ako ng konti. Kasi pag sobrang daming gulay, masayang ko kasi, guys. Hindi ko siya maubos kainin. O, di ba? <laughs> Sabi ko sa inyo eh, tayo maggulay ngayong araw na to. Vegetable is life kasi. Alam nyo guys, yung isang takal kong kanin, 2 days to 3 days ko na siya maubos. Yung binili kong bigas na 25 kg, di ba tigli 5 kilo? Magtatlong buwan na yan, guys. Halos puno pa yung lagayan. Samantala doon sa maliit, naku, ang 25 kg ko, wala pa isang buwan, ubos na. Kasi, ewan ko ba, bakit din ako panay luto na, ewan, baka ganun lang talaga yung ugali ko. Na share ng share. Share is sharing. <laughs> But nobody cares. Tapos hindi ka man lang nila niyayaya. <gasps> Ako pag kumakain ako sa labas, nangyayaya ako. Pero pag silang kumakain, iba yung ikikwento sa'yo. Mahahalata eh. Mabubuking mo din naman. Yun pala is kumain sa labas. Hindi naman ako sasama. Tsaka hindi naman ako mag-ano, di ba? Parang madali lang naman sabihin na, punta kami sa ante, ganito, kakain kami sa ganyan. Or sama ka. Hindi naman ako yung tipong nagpapalibre. Kaso lang iba yung kinukwenta. May pupuntahan na importante. Tapos makita mo pala kumain. Pahiya na yan. Ganito lang itsura ko pero hindi ako hangol sa pagkain. Eh, chiching, chiching. Jesus Christ, sorry naman, nahulog. Naku po, nagising si Mattone. Be, wag ka munang bumangon, be. Parang awa mo na, be. Si Mama still not finished.
Kasi pag dahon-dahon kasi guys, ang problema kay mattone, kinakagat-kagat niya. Yun yung problema kay mattone, kinakagat niya. <laughs> Sorry naman, tao lang. So ito yung ulam ko ngayong araw na to. And sa gabi, wala akong, nandiyan pa yung tilapia, hindi pa rin naubos. Hindi ko na yan makain. Bibigay ko na lang yan. Pero ang tanong kanino, oh. Hindi ko to ubusin ha. I-stock ko lang to sa fridge. Kasi marami to oh. Hindi ko siya kaya ubusin to. Mag-isa lang ako. Stock ko lang to para next time ulit. Masarap to gataan. Bilhan ko siya ng papaya, tapos hipon, partner gataan, na may bamboo shoot. Yan. So, kukuha lang ako dito ng konti. Pero yung alugbati, ubusin ko yun guys, kasi alugbati is life. Yan ang kagandahan dito sa Abu Dhabi. Makikita mo kaagad yung mga gusto mo kainin. Di katulad dun sa Marina Dubai na mangangarap ka na lang muna kung kailan ka makakain ng, pero may saluyot ako doon na bibili. Go-order ako sa Almaya. So, si Kabayan naman, basta bigyan mo ng tip. Bigyan mo lang ng pang-snack. Nako. Order ang kanyan ng bongga. So, pero yung alugbati, mayroon naman alugbati malayo. Pero sa Marina wala akong nakita. Sa 4 years namin doon wala akong doon nakita ng alugbati. Saluyot, oo, mayroon. Kasi minsan sa Spinneys mayroon saluyot. Sa Carrefour mayroon din saluyot. Pero alugbati, naku, wala. Tsaka ito takway. Dito sa Abu Dhabi, naku, ang daming makikita. Meron naman sa ibang area ng Dubai, kaso nga lang guys, malayo. Malayo sa Marina. Dito sa Abu Dhabi, ay, lumabas ka lang ng area mo. Punta ka lang along Hamdan. Hamdan, Electra. Kahit saang part ng Abu Dhabi. Kita mo yung mga hinahanap mo na gusto mo makain. So, ayan. Ito yung problema ko. Wala na akong gloves. Pero okay lang. Dikit kasi siya sa balat. Nangingitim. Hindi naman nangingitim. Tagok ang tawag sa amin. Nagmantsa ba? Mantsa.
Alam niyo guys, ang mahal ko. Natutuwa yun siya pag kumakain ako ng vegetable than rice. At mas lalo siyang natutuwa pag yung food ko is pagkain nila. So, lagi yan siya nag-remind. Hindi na kita nakikita kumakain ka ng pasta. So, kaya, kung mapansin nyo, lagi ako dito may pasta. Kasi, pasta is life. Pasta is life, di ba right? Di ba right? Right, mahal? So, ganyan lang yan siya, guys. Ito, ang takway, ubusin ko to. Yung saluyot lang, hindi ko kaya ubusin yun. Ito lang kasi yung problema sa takway. Hindi natupad yung pangarap. Yung plano ko kahapon na bibili ng baboy. Kasi si Mattone. Sabi ng isa, "Mattone, waiting for long time." Alam niyo siguro kung may baby ako talaga, as in, siyempre si Nathan malaki na. Yung ngayon ba, sa kay Puti, siguro, grabe siguro to ka ano, as in ka hands-on. Kasi sa kay Mattone nga lang. Tapos lagi yan tinatanong kung tumawag na ako dun sa Pinas, kasi nga, kung kumusta na dun sa bahay, kung may gamit na yung bata. Lagi suportahan kung anong gusto. Ganon siya ka-supportive. Ganon din siya ka-supportive kay Mattone. Pag umiyak si Mattone, ilabas mo na yan. Kasi ganon siya ka-supportive. Tapos ako naman, dinadramahan ko siya kasi sobrang init. Ang dark spot ko, napuno na yung mukha ko. Siya, wala siyang pakialam sa dark spot. <laughs> O, di ba? Wala siyang pakialam kung gaano ka nakagwapa. Hindi mahalaga sa kanya yon, yung beauty. Siya ay real, totoong lalaki.
Hindi importante sa kanya kung nagpangwangis ka na. Ganyan. Sasabihin niya pa rin, "You're still beautiful. Bakit kailangan mo pang mangarap, magpaputi, magpaganda? Tinanggap kita ng ganyan ka." Oh, see? Oh, di wag na. Wag na lang ako magpaganda. <laughs> Ganito na lang din. Diyan siya masaya eh. Kontento na siya dyan. Tanggap niya yung mga bakukang. <laughs> Mga bakukang ko dyan, mga malalaki pa sa 10 pesos. Parang nagutom na ako ha. Hindi pa luto yung gulay ko ah. Mabilis lang naman ito lutuin guys. Ito lang kasi ang mga himay-himay. Naglinis pa man kasi ako. Pero pagbalik ko, nagpajama ulit ako. Oo nga pala no. Bakit ako bumalik sa pajama? Pero hindi naman ako guys lumabas na nakapajama no. Bawal yan dito sa rules namin sa bahay. Lumabas na nakapijama. Pero marami ako nakikitang kabayo naglalakad sa kalsada nakapantulog. Alam mo yun yung short na parang silk? Tapos minsan yung pantulog na pijama. One time sa Dubai, may nakasabay kami niyan. Nakita niya pati sabi. Tinitingnan niya lang ako, nahiya man siya mag-ano, siyempre. Tinitingnan niya lang, tingnan niya lang, tapos tiningnan niya ako. So, gets ko na yun. Kasi ayaw niya kasi yung babae na naglalakad sa kalsada nakapajama. Pwede ka naman magpalit. May pagka-stricto kasi to guys, yung isa guys. Pero mabait, sobrang bait niya. Pero stricto. Ayaw niya ng social media. Minsan, may mga kabayan or ibang lahi na gusto picturean si Mattone. Big no talaga siya. No. Ganun talaga siya. Not allowed talaga. Except lang kami. Ganyan siya. Or i-post sa social media na ibang tao. Ganun siya ka. Bawal nga si, yung isa nga, sinasabihan niya ako, wag pa-post ng post yung bata doon sa Pinas. <laughs> So, hindi niya alam na active pala yun sa social media. Nagsasabi lang naman yan bawal, pero hindi naman siya ganun magagalit. Kumbaga nag-guide lang siya. Ako nga, di ba? Nagpo-post nga ako, di ba? Nanonood nga siya eh. Wala siya magawa eh. Yan lang, di ba? Libangan lang naman yan. Tsaka yung parang diary mo.
Pagtanda natin, makikita mo yung, ay, ganito pala, oh. Makikita natin yung mga, ano. Ito yung pangit lang sa takbay, oh. Hindi ko na lang ito ubusin. Natamad na ako. Piliin natin yung malaki. So, ito, iki-keep natin for next time. Ayan. Kasi ako nga lang naman mag-isa. Pwede na natin to putulin ganyan. So, that's next time. Kukuha lang ako dito ng konti lang nito. Imimix natin dito. O, diba? Yan, next time yan. Kasi, ako lang. Alone. We are alone. Grabe init sa labas. Nakakaloka. Pero alam niyo guys, kailangan ko magmadali. Kasi ako nagugutom na. At habang tulog pa yung makulit dito. Kasi minsan, hindi ako makapagluto. Kasi nga, si Mattone sunod ng sunod. Tapos akyat siya ng akyat. Parang siyang baby. Gusto niya magpakarga. Alam mo ang attention niya. Alam niyo guys, pag may bisita ako dito sa bahay, naku, si Mattone, grabe. Pero pag yung daddy niya, behave. Behave talaga siya. As in, behave. Akala mo nakatakot, nakakita ng multo. As in, nandun lang siya sa tabi. Nakaupo lang talaga siya. Tapos mamalayan mo, tulog na. Pero pag ako, ay grabe. Nandun siya sa pintuan, nagwawala. Katulad niyang kagabi, nandito sila ate. Nandito sila Ate Annalyn tsaka si Ate Ruth. Naku, si Mattone, grabe. Non-stop talaga. Nagwawala talaga siya kahit ilang beses ko na siya na-opera ng pagkain. Doon talaga siya sa pintuan nagwawala. Meowing ng meowing. Spoiled masyado si Mattone yata sa akin or sa daddy. Ganun naman, di ba guys? Sa mga lalaki, parang takot yung mga anak. Pero, pag sa nanay, ewan ko lang. Siguro sa amin, napansin ko, spoiled sa isa. Tapos ako naman feeling strikta. Tapos wala din, useless din. Kasi pag nag-mewing or ano, kasi si Nita napansin ko ganyan eh. Oh. Yung isa magsasabi yan siya na ibigay mo yung gusto ng bata, lalo sa school. Ako naman kasi spoiled naman talaga yun. Parang ganun din kay Mattone. Yan, spoiled. Tapos, siya naman, marami siyang mga rules na sinasabi. So, yung rules na yon hindi ko din naman matiis. Hindi ko siya nalalabag. Sabi lang ako na no, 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 ganyan. Pero pag nandiyan na, wala, sunod pa rin ako. So, para ako yung sunod-sunora.
Sunod-sunuran ako sa mga lalaki. Kasi puro sila lalaki. Si Matuni, lalaki. Ako yung nag-iisang girl sa buhay nila. Sa tatlong lalaki. Kaya yun. Mga sunod-sunuran lang ako sa kanila. Kunyari, strikta. Pero wala naman pala. Yan, diba? Ito yung ulam ko. Ulam for today is super. Kasi parang boring naman na magprito na naman ako or paksiw. Hindi kasi ako masyado fan sa paksiw. Mas prefer ako sa mga gulay-gulay or sabaw. Ganyan. Yun nga, yung baboy na sabi ko, punta sana ako ng, ano, bibili ako ng baboy, hindi naman natuloy. Kasi nga yung isa. Remember, Matoni is waiting long time. He will be meowing, he will be crying, waiting for you on the door. So, wala, hindi na ako umalis. <laughs> Hindi katulad noon, siya pa yung nagsasabi sa akin na, "Please, don't stay inside the room. Go out." Pinapalakad niya ako araw-araw ng isang oras. So, may timer yun, guys. May oras yun. So, ako naman, <laughs> wise naman ako minsan kasi tamad talaga ako maglabas. Lalabas lang talaga ako yung may bibilhin or kakain ako sa labas. Ganun ang ugali ko. Or may kikitain ng mga friendship, pero wala na kasi yun, guys. So, ganun lang, guys. Tapos, pinapa-walking-walking niya ako. So, walking, walking, walking. Ngayon, ang dumatong si Matoni na po, two times a day na ako sa labas kasi Matoni is life. Kailangan siyang i-walk. Minsan, tinatago ko na, guys, yung trolley ni Matoni sa cabinet. Kaso lang, itong isa dito, yung isa kong viewers dyan, ilabas si Matoni kasi kawawa. Give him some happiness, freedom. Ganon din yan kay Nathan. Give him freedom, give him happiness. See? Wala, tuloy, tuwing paalam ng bata, kailangan ko talaga siya payagan kasi otherwise, kinakwento ko din sa isa, pagsabihan din ako. Minsan lang naman si Mamang kasi hindi niya pinapayagan si Nathan kasi nga, siyempre, lalo na kung nag-iisa at gabi at malayo sa panahon ngayon. Pero si Puti kasi, guys, kasundo kami. Pinapayagan niya. Hayaan mo lang daw mag-explore yung bata.
Bawalan lang kung masama. Pero kung nag-i-enjoy ang bata, suportahan. So, ganun siya. Yes, I'm done. So, magluto na ako, guys. Ito yung food. Ha! So, food for today. This is for next time. Diba? Masarap to, guys. Ulam ko. So, mag-start na ako magluto, guys. So, bye-bye for now, guys. Mahaba na ulit yung video natin sa kakamarites ko sa inyo.